Ilagay niyo sa fair, kuya.
Kanina ko pa rin ako kinukulit, nandun ako, pa-picture ka ng pa-picture.
Eh kasi paborito kasi ikaw namin ang
Nakakabastos eh. Paborito mo ako, naintindihan ko yun. Pero yung kukulitin mo ako oras ng trabaho ko, mali naman yata yun.
Kunin niyo na si Jacky Rice kasi baka siniset up lang. Kawawa naman.
Sama.
Jackie, hindi ko naman sinasadya. Huwag mo naman ako pagalitan sa dami ng tao kaharap dyan.
Kaya nga dapat binura yan kasi mabait na nga yung artista eh. Mabait na sa inyo talaga. Tapos i- i- ano na naman ninyo sa trending ng Facebook. Kawawa siya. Eh, ano nyo?
Hindi ko talaga sinasadya.
Ayan na, oh, binibidyo na niya.
Sorry na talaga.
Oh, hindi niya naman na yan.
Sorry. So, sorry lang to.
Sorry talaga, Jackie.
Madedelay kami, may taping pa ako mamaya.
Pasensya talaga.
Pambira ka matanda ka, no? Wala, wala ka bang kasama? Wala ba nag-aalaga sa'yo?
Talaga sinasadya.
Ano yan? Di mo ba ititigil yan? Ano ba? Sama.
Jackie, hindi ko naman sinasadya. Huwag mo naman ako pagalitan sa dami ng tao kaharap dyan.
Kaya nga dapat binura yan kasi mabait na nga yung artista eh. Mabait na sa inyo talaga. Tapos i- i- ano na naman ninyo sa trending ng Facebook. Kawawa siya. Eh, ano nyo, ilagay nyo sa fair, kuya.
Hindi ko naman sinasadya yun.
Burahin mo.
Kanina ko pa rin ako kinukulit, nandun ako, pa-picture ka ng pa-picture.
Eh kasi paborito kasi ikaw namin ang aking
Nakakabastos eh. Paborito mo ako, naintindihan ko yun. Pero yung kukulitin mo ako oras ng trabaho ko, mali naman yata yun.
Kunin nyo na si Jacky Rice kasi baka siniset up lang. Kawawa naman.
Talaga sinasadya.
Ayan na, oh, binibidyo na niya.
Sorry na talaga.
Oh, hindi niya naman na yan.
Sorry. So, sorry lang to.
Sorry talaga, Jackie.
Madedelay kami, may taping pa ako mamaya.
Pasensya talaga.
Pambira ka matanda ka, no? Wala, wala ka bang kasama? Wala ba nag-aalaga sa'yo?
Talaga sinasadya.
Ano yan? Di mo ba ititigil yan? Ano ba?